ang itik ni Lolo Otik. Ni adtong unang panahon, adunay usa ka tigulang nga nagpuyo sa bukid. Siya si Lolo Otik. Buutan, kugihan, maantuson o maampuon siya sa Ginoo. Aduna siya'y binuhing itik o gihingan lang niya ang iyang itik o bulatik bisan asa si Lolo Utik Padulong mag-uban-uban si Bulate. Ah, perti gagalong lipagyan ni Lolo Utik no nga aduna siya best friend pinaagi kay Bulatik. Kamo mga kids, aduna ba mo mo'y alaga sa inyo ha nga? Dili ninyo mabiyaan or dili mo biaan sa inyong mga alaga? Perti guro lipaya lipayan, ano? Apan mga bata, ang kalipay, nga naagian, nga nasinati ni Lolo Utik kauban si Bolatik. Kini nabayloan o puno sa kasubo. Nga no kahano, mga bata? Kini di ay kay minlabay ang buha bulan miabot ang dakong hulaw o gutom. Magulanan ang kaayo si Lolo Utik, halos wala na sila'y makaon ni Bolatik. Hala, mga bata, perting luu yan ni Luluotik og ni Bulatik no kay wala na sila'y makaon. Unsa kay sunod mahitabo nila. Pagkagabi ni Ana, nagampo si Luluotik sa kinasingkasing gayud nga tabangan siya sa iyahang kinabuhi. Pagkahuman sa iyang pangaliya sa ginoo, may nadungog siyang buto ng mamurag kila. Hala, mga bata, para ninyo, unsa ka atong klase nga buto? Unsa ka eh, sunod mahitabuan ning atong sugilanon karon? Si Lolo Utik dali-dali nga mibangon sa iyang higdaanan ug gipaminawa niya ang tingog kun asa gikan. Mura man gikan sa silungan ni Bulatik. Ana siya iya kining gisugan ug dako niyang kakurat mga bata kay nangitlong naman di ay si Bulatik ug natingala siya kay daghan man kaayo ang mga itlog Makakaon na gayud dako sa sakto ni ana si Lolo Utik Pagkabuntag ni ana ni bangon siya dayon ug naglapwa sa pipila ka itlog ni kaon ug nabusog kaayo siya Susunod nga sayo sa iyo sa buntag, migawa si Lulu Utik sa iyang payag. Unya, dako niyang kahikurat nga. Sige daw mga bata, ngano kahang nahikurat ng si Lolo Utik no? Unsa ka di ay ang nahitabo? Unsa ka di ay ang iyahang nakita? Para ninyo mga bata, unsa ka ha no? Nahikurat si Lulu Utik mga bata kagialirungan man siya sa gatusang mga itik ng mga anak ni Bulatik. Nagdungan sila og tingog og ug, kwak, kwak, kwak. Sadya kaayo ang palibot. Unya, naginahinay og panlakaw ang mga itik padulong sa layo-layo nga lugar. Gisundan kini ni Lolo Otik bisan kapoy na kaayo. O oh, di diba, mga bata, bisan pirti nakakapoy ni luluotik Utek o oh, binakta sumunod-sunod sa mga gagmayng bibi ng mga anak ni Bulatik, wala gayud siya ni Undang. Padayon lang hisiyag pagbaktas og oh, pagsunod. O oh, haasamtang nagsunod-sunod hisiya. At to niya nakitaan nga padulong mandiay sila sa usa ka lanaw ug oh, didto malipayon naglangoy-langoy ang mga itik uban ni Bulatik nga ilahang inahan. Milabay ang pipila mga adlaw na kabaligya na itlog sa lungsod si Lolo Otik. Sukad ni Adto na ilado na siya. May asenso ti siya tungod sa mga itlog ug daghan siyang mga tao ug mananap nga natabangan. Umalipayon na kaayo si Lolo Otik.